Lakad na tayo. Ito ang buhay commuter dito sa Toronto, Canada. So, lapit lang naman trabaho natin. Labas ng subway, trabaho tayo. Pero, lakad-lakad muna tayo kasi medyo maaga pa. Kaya pag summer, iba, maraming ano, adventure. Sarap paglakad-lakad, oh. Nandito tayo ngayon sa Yorkville, oh. Ganyan kaganda area dito. Tinuturo ko lang kayo papasok sa ano. Dito malapit lang sa area ng trabaho natin. Kita yung mga building, oh. Ang ganda, di ba, oh. Wow. Mayayaman mga nakatira dito. Saka yung mga business dito, talagang mga mahal. Kita nyo na may mga building, oh. Oh. Sa Bay Area tayo. Wow! <laughs> Ganda kasi sa trabaho ko dito, no? Paglabas mo ng subway, mga ano lang, mga two minutes walk lang, nandun na tayo sa ating trabaho. Kaya, napaka-convenient. Saka dito ang daming mga event na nagaganap kapag uh, summer, kahit winter. Dito rin sa area na to, nagkakaroon ng ice festival pag winter. Pag summer naman, may mga car show. Dito, oh, dito mismo. Mm. Kaya kung adventure hanap kong rito, marami rito. Kaya masarap magtrabaho pag dito sa sa Toronto talaga. So yun, ginagala ko kayo sa aking uh, trabaho. Pero hindi naman sa trabaho talaga. <laughs> Papunta sa trabaho. Siyempre, bawal pakita yung saan tayong katrabaho. Ito lang yung typical na morning. Yan, nilalakad ko lang kayo sa napakagandang street ng Yorkville. Di ba? Ang ganda, oh. Malinis kasi area, no? Ang sarap maglakad. Walang mga nakatambay-tambay. Di ba? Tahimik yung lugar. Dati naman, doon doon sa gawi doon, doon ako nagkatrabaho sa sa gym. Gym naman. Tayo nag-serve natin ng mga ano ron, ng mga towels. Ay. Tayo tayo.
<laughs> Kasi hindi marumi yung hangin, di ba? Tapos marami rito mga green spaces. So after ng trabaho mo, ah, uh, lakad-lakad ka lang. May nagtatanong nga sa akin kung ano gusto ko eh, ano eh, kung summer ba or winter. Gusto ko yung in between, yung spring. Yung hindi siya ganun kalamig, hindi siya ganun kainit. Masarap maglakad kasi pagka sobrang init, di ba, mahirap. Pero maraming mga activities. Pag sobrang lamig naman, mahirap din kasi daming bit-bit. Pag summer naman, naka-short ka lang, okay na. So yun lang, kita-kits. Katapos natin ng trabaho, so yung, yung may libreng gym dito, kahit mag-gym ka rito every break time mo, tapos pagkatapos mo ng trabaho. Di ba ang ganda? Bawal daw tumaba dito. <laughs> Ayan. So natapos yung trabaho natin. Ang trabaho lang natin everyday is uh, eight o'clock ng umaga hanggang four thirty. Tapos kung gusto mo nang mag, ano, mag, uh, mag-gym after work, may libreng gym dito. Wow. Tapos na yung trabaho natin, lakad-lakad muna tayo kasi ang ganda ng panahon. twenty degrees, di ba? Feels like summer na. Natapos na naman yung eight hours sa trabaho natin. Nakatip naman tayo ng ano, ten U S dollars. Hindi na masama. <laughs> Minsan may ten, minsan may lima, minsan nakaka-singkwenta ka. Di ba? So ako, maka-sampu lang ako isang araw, maligaya na ako doon. Pero minsan binubuwes, makaka-singkwenta ka. Minsan bokya. Depende. So ngayon, tapos na tayong trabaho. Naka eight hours tayo. Lakad-lakad tayo dito sa Yorkville. Kasi sarap maglakad, maganda yung weather. Tapos bago tayo umuwi sa trabaho, medyo nag-workout tayo ng konti kasi meron namang ano, may gym naman yung ating uh, trabaho. May libreng ano yun, may libreng workout.
Lakad-lakad na ito. May libreng workout naman sila. Ah. Oh, grabe, ang ganda rito. Kaya nag-workout muna tayo ng konti, mga thirty minutes. Diba ang ganda? After mo magtrabaho, pwede kang mag-workout uh, ng libre. Yun ang isa pang benepisyo ng ano, ng pagkatrabaho sa kumpanya namin. Di ba? Ganito kaganda sa Yorkville. Maraming gimmick dito, guys. <laughs> May mga artista pa dito. Oh. Kasi summer na eh, mainit na. Oo, di ba? Sarap na maglakad-lakad dito, guys, oh. Dito lang yung trabaho natin. Two minutes walk mula sa subway. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Wow, oh. Grabe. Pero kailangan dapat dito may ano ka, may sunscreen ka. Dapat pa nag-t-shirt lang tayo kasi kanina umaga, medyo malamig, parang fifteen. Oh, ngayon grabe, oh. Ang daming tao, oh. Summer na summer na. Oh, diba? Woo! Mas gusto nila yung summer. Kita mo, ang daming tao, oh. Tsaka marami, mas maraming ano, mas maraming uh, event talaga kapag ka, ano, summer, oh. Kita mo. May enjoy mo talaga yung Toronto, Canada. Ang daming malilibutan dito, oh. Kita nyo. Malapit lang sa workplace. Tapos, makaka, ano ka na. Makakagala ka na. Oh, sorry, sorry. Di ba ang ganda, oh. Oh. Ayun. Ang ganda, oh. Oh. Doon ka lang mag-upo-upo, oh. Oh, ayun, oh. <laughs> Actually, malapit lang tayo sa ano, sa subway. Lumakad-lakad lang ako konti para maipakita ko sa iyo yung area, oh. Na ganito rito kapag ka summer. Ang daing, ang daing malilibutan. Ang daing maiikutan. Woo!
Ah, oh, yan oh, lamig na. Dito lang, umikot lang tayo sa ano, sa Yorkville. Dito naman tayo nagtatrabaho. Inikot ko lang sa inyo at uh, kinuwento ko sa inyo yung ano ko, yung buhay natin one day sa buhay ni Sir Al Alfred T V. So dito tayo nagtatrabaho sa Yorkville. <laughs> Dalawa ang trabaho natin. Oh, mainit na. So starting tomorrow, hindi na tayo magsusuot ng ano, makapal na long sleeve. Oh. Lahat na nakakita ko, naka-t-shirt, naka-sando. Aga, tricky yung weather. Pero, tignan nyo, di ba, ang paporma ng mga tao. Dami na naglalakad. Alam niyo ang kaibahan kapag ka, ano, kapag ka summer tsaka winter, no? Pag summer talaga makikita mo yung dami ng tao. Lalo pagka weekend. Pagka winter naman, talagang nasa ano eh, nasa mga subway yan. <laughs> Sa bahay, tapos naka-bundle up, ang daming mga bit-bit-bit-bit. Pero pagka summer, pag pumasok sa trabaho, kahit naka-short ka lang, naka-tsinelas, ayos na. Di ba kasi may uniform naman tayo dito sa trabaho. Kaya, para sa akin, mas masarap talaga yung summer. Mas maraming ano, mas maraming activity. Oh, di ba? <laughs> Enjoy life lang tayo dito. So, yun lang. Tayo ay pupunta na sa subway. Sabi ko nga, yung trabaho natin is uh, two minutes lang tayo from uh, the subway kung lalakarin. Nilakad ko lang kayo para ba ipakita ko sa inyo yung ganda ng ano, ng Yorkville. Saan maraming tambayan. Kasi pinakita ko lang sa inyo yung ano, uh, summer vibes ba. Feel na feel mo. Nakita, makikita mo sa mga suot ng tao dito. Mga naka-short, naka-t-shirt. Oh, di ba? Ang ganda no? Wala kang makitang kalat. Whew. Masarap maglakad-lakad. Oh, di ba? Talagang, whew, I love summer. So sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel